Yan, isang mapagpalang umaga. Kahit masamang pakiramdam, magbabahagi ako sa inyo ng isang napakahalaga na kailangan nyong malaman. Isang napakalami, napakalaking problema natin ay anay. Yan, bubuksan ko dito ha. Ito yung tanim kong grapes. Yan, tanim kong grapes yan oh. Yan. Meron kasi siyang nakapasok kanina na ano dito, parang sanga ng kahoy. Tinanggal ko na, inanay kasi. Bubukas tayo, baka meron pa tayong makita. Ayun, ayun oh. Yun. Lalakad-lakad pa. Natin baka meron pa dito, ayun. Okay tayo. Ang anay. Ayun oh. Uy, grabe. Dami. Oh. Oh, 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 oh. Oh, yan, di ba? Hmm. Yan. Tuturuan ko kayo. Hop, hop. Hindi niyo na kailangan gumastos yung bu- hindi na kayo kailangan bumili ng yung pang-anay, pang-termite na nabibili na napakamahal. Yung iba gumagamit pa ng yung nagamit daw na langis, sasakyan, kung anong pinapapayad. Yung aking invention. Ito, isang spray ko lang, segundo lang yan, mamamatay na talaga yan. Oh, yan, asan na ba? Hanap tayo ng mga gumagalaw-galaw at isprayhan natin. Tingnan natin para maniwala kayo, isprayan ko na. Yan. O yun oh. Bilis nyo pa ha. O ano kayo ngayon? Sige. Sige. Hanap. Yun. Sige nga. Bilangan natin ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Hmm, wala na, patay na. Wala pang one minute. Ito, to, to, ito, to. Kaya kong, nako, delikado kasi pag inisprayan ko dito sa puno ng grapes ko, baka mamatay itong grapes. Paalisin ko muna. Uy, alis ka dyan. Ayun, oh. Ito kaya. Ito kaya. <coughs> Yan. Yan, napakaliwanag yan. Ayan. Magalaw-galaw pa, ha. <coughs> Ay, nako.
Saan na yan? I-sprayan ko, isprayan ko. Ay, wawa, wawa. Wala na, di na gumalaw. Uy. Patay na. Ah, dito tayo. Nasaan na ba kayo? Magpakita kayo. Ngayon, takot na takot kayo. Wala na, yun na yung mga yun, oh. Patay na, oh. Hindi na sila gumalaw. Yan. Yun, oh. May dalawa dito. Saan na ba? Yung kanina nakita ko. Ay, tago-tago pa kayo, ah. Mhm, to. Marami. Mm, mm, mm. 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 Saan kayo ngayon? Ha? May dahon na nakatakip? Patay, patay. Ha? Ayan na. Oh. Punta kayo sa channel ko, ha. Bye-bye.